Po mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng masarap na masarap at crunching banana cue. Yan, meron tayo ditong saba. Meron tayo ditong pulang suga, pulang asukal. Yan, yan, ganyan ang bilhin nyo. At of course, meron na tayo dito mainit na mantika. Ang una natin gagawin ay piprito natin ang saging. Yan guys, so ilagay natin, oops. Lagay natin. Pasensya na po kayo sa aking boses kasi kagigising ko lang. At itong almusal na to ay gusto ng aking mahal na anak at asawa. Yan. So, prito tayo ng saging. Piprito muna natin siya guys ng golden brown. Mga sikreto kong sinishare sa inyo ha. Sana kayo lang ang may alam. Tayo lang ang nakakaalam nito guys. Bihira ko lang to i-share. <laughs> Kaya huwag niyo i-share sa iba, okay? So, hintayin muna natin siyang maluto. Ayan guys, medyo luto na. Ah, luto na pala ang ating saging. So, baliktarin na natin yan. Ayan naman. Okay. Alam nyo ba guys, ang isang piling kaya talaga niyang ubusin. Basta pag nagluto na ako ng ganire, ay nako day. Ubus talaga yan. Ako ba dun sa aking asawa, bakit gustong gusto nitong saging? Ayan, so lagay pa natin yung natitira dito sa ating pinggan. At lutuin na natin yan. Pagtatagalin pa ba yan? Hmm, diba? Medyo husky ang voice ng lola nyo. Yan. Hintayin ulit natin maluto sa kabilang banda. Ayan na siya guys, di ba? Ang bilis nating makaluto. Yan, ipiprito muna natin ang mga kasagingan na yan. Para naman maging crispy-crispy saba siya. Paano crispy-crispy saba? Guys, isi-share ko sa inyo kung ano o paano magluto ng crispy banana cue. Babalikan ko kayo mamaya. Luto na ang ating saging at papagawin na natin siyang crispy. Yan. So, mainit na yung, hinaan nyo lang yung apoy nyo guys. Pagka ganyan kainit, patayin nyo muna. Tapos, hinaan nyo lang yung apoy nyo para hindi masunog yung asukal. Grabe. Yan, pwede na. Ilagay na natin yung ating asukal, guys. Kasi hindi pwedeng mainit na mainit, masusunog ang ating asukal. So, lagay natin. Yan, pwede na yan. At hintayin natin matunaw yung asukal niya. So, ayan na siya guys. Medyo natutunaw-tunaw na siya. At kailangan natin tunawin talaga siya yung parang liquid na siya. Ganun. Ganun ba? Ayan guys, natunaw na siya. So, pwede na natin patayin yung apoy natin. Kasi yan na yun.
Yan, ilagay na natin ang saging. Ganitong paglalagay ng saging guys, no? Yan, o, i-, ipakain nyo sa kanya yung asukal na yan. Tapos iset aside nyo na yan guys. Yung iba naman, syempre, bigyan nyo din, no? Kailangan fair tayo sa lahat ng bagay. Hindi lang titignan lang natin yung isang bagay at yun na, puro siya na lang. Ba't napunta na ako sa <laughs> ganun? Hindi ko mainit pala yung Diyos ko po. Ayan, o, ayan. I- turn around, turn around. Yan, turn around, turn around. Yun lang inyong mga saging dyan, no? Ayan, no? Diyos ko, ang sarap nito, guys. Talagang ano to, Diyos ko. Bawal po to sa may mga diabetes, ha? Naku po, Diyos ko. Hindi, hindi kayo pwedeng kumain ng mga, mga ganitong mga pagkain. Sorry po kung nakapagluto ako ng ganito. Ayan, so ilagay na natin yung mga saging natin. Ako kasi one by one kong nilalagay. Pero sige, yan. Ipapakita ko sa inyo yung, yung style ng madami ng saging. Pero tayo-tayo lang nakakaalam nito, ha. Huwag niyo i-share sa iba. <laughs> Ayan. Ito ko po, Diyos ko, ang daming asukal nito. Gustong gusto nito. Mga merienda. Ayan. Okay ito sa mga merienda, sa kasal, sa debut. Buksan natin ulit yung ano, kasi kailangan niya ng init para matunaw, di ba? Yan. Pwede nyo ito ihanda guys sa debut, sa kasal, yan. Mga pinaghahandaan ng banana cue, yung mga ganyang okasyon. Hindi to pwede sa mga simpleng ano lang. Kailangan kasal, debut. Ah, hindi pwede to sa mga merienda. <laughs> Hindi, joke lang guys. Pang merienda talaga to, pang almusal. Yan, so lagyan lang natin lahat, i-coat lang natin lahat ang mga kasagingan dyan. Yan. Coat nyo lang yan guys. Coat lang lang ng coat. Yan. Tapos ilagay na. Ay, nangawit ako dito sa tong ko. Masikip. Mahigpit. Yan. Tapos hawak ko pa yung cellphone ko. Ay, naku talaga. Kung hindi ko lang talaga love ang pagiging vlogger, naku. Tinigil ko na to, pero this is my passion. Passion. Mm. <laughs> Yan guys. So, lalagay na natin sa pinggan yung mga nakuha natin at babalikan ko kayo. Sarap, grabe. Lalaway na ako. Masarap kainin yan. Yan. Babalikan ko kayo. Yan. Tapos na tayo mga Bebe Loves. At yung mantika, syempre dapat takpan lang natin dyan at magagamit pa natin yan. Ayan na siya. Diyos ko, ang sarap. Oh.
Oh, ayaw naman mag-focus itong phone ko. Nakakainis. Ayan. Oh, yan. Karara, caramelize. Ano ba yun? Caramelize. Ayan guys, naghanda ako dito ng may tissue. Kaya lang hindi ko na siya nilagay. Diyan ko na lang siya nilagay. At look nyo, grabe. Ang sarap. Oh. Oh. Mm. Happy eating, guys. Ayan, nalaman nyo na. Crunchy yan guys kasi tignan nyo yung ano niya, oh. O, diba? Mainit pa siya. Pag ayan ay lumamig, hindi yan magiging soggy kasi yung asukal niya eh niluto natin at dumikit sa kanya. So, pag kinagat nyo siya ay may crunch talaga kayong maririnig. Ayan na siya, oh. Kita nyo yan. Sino ba ang, sino ba ang may ayaw niyan? Diba? Simple pero rak na pagkain. Simpleng-simple lang guys. I-ready nyo na rin pa para sa mga pamilya nyo. Yan. Oh, diba? Oh, ganda. Yan guys. So, yan guys, shinare ko sa inyo. Huwag niyo naman akong kalimutan suportahan. Subscribe on my channel guys. Yan, click nyo lang yung bell dyan at yung subscribe button, yung kulay red dyan. At go-go lang tayo sa ating mga ginagawa. Bye-bye. Thank you for watching. See you on my next video. Bye! So, yan guys, nakapagluto na ako ng masarap na masarap na banana cue. Yes guys, ayan, binigay ko sa inyo yung buong recipe niyan. Yan, sobrang crunchy. Crunchy to the max banana cue ever. So, pwede nyo tong i- pwede nyo tong ihanda sa breakfast. Breakfast talaga ha, bre- hindi breakfast. Breakfast, uh, dinner, pwede ring appetizer, uh, pwede ring merienda, kahit anong gusto nyo. Go na yan. Ang sarap nito guys.